I-explore ang biblical story sa aming channel, panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Samahan mo kami at maging inspirasyon.
Ang Tatlong Langit at ang Kanilang mga Misteryo, ang pahayag sa Biblia tungkol sa mga anghel at Lucifer. Binanggit ng Biblia ang pagkakaroon ng tatlong langit, bawat isa ay may natatanging katangian at kahulugan na humahantong sa atin sa mas malalim na pagkaunawa sa banal na nilikha at sa papel ng mga anghel at Lucifer. Ang unang langit, ang pisikal na kaharian. Ang unang langit ay tumutukoy sa langit na nakikita natin araw-araw, ang kapaligiran ng Earth. Dito lumilipad ang mga ibon at nabubuo ang mga ulap. Ito ang pisikal at nasasalat na kaharian na a-access sa ating mga mata at nadarama ng ating katawan. Kinakatawan din nito ang lugar kung saan direktang nakikipag-ugnayan ang tao sa nilikha ng Diyos, pinagmamasdan ang kalikasan at ang uniberso sa pinakapangunahing anyo nito. Ang ikalawang langit, ang espiritual na kaharian. Ang ikalawang langit ay isang hindi nakikitang domain kung saan nagaganap ang espiritual na labanan sa pagitan ng mga puwersa ng mabuti at masama. Dito, ang mga anghel at mga demonyo ay nagsasagawa ng mga espiritual na digmaan na nakakaimpluwensya sa mga kaganapan sa Earth. Ito ang puwang kung saan si Lucifer, pagkatapos ng kanyang paghihimagsik laban sa Diyos, ay itinapon kasama ng kanyang mga tagasunod. Ang ikalawang langit ay, sa makatuwid, isang lugar ng espiritual na labanan, isang lugar ng patuloy na pakikibaka para sa mga kaluluwa ng mga tao. Ang ikatlong langit, ang kaharian ng Diyos. Ang ikatlong langit ay ang pinakamataas na kaharian, ang tahanan ng Diyos. Ito ang lugar kung saan siya naghahari na may kapangyarihan, napapaligiran ng mga anghel na patuloy na sumasamba sa kanya. Binanggit ni Apostol Pablo ang pagiging inagaw sa ikatlong langit, kung saan nasaksihan niya ang di masabing mga kaluwalhatian na hindi maabot ng unawa ng tao. Ang langit na ito ang huling hantungan ng mga matuwid, kung saan sila ay mananahan kasama ng Diyos sa kawalang hanggan. Ang pagbagsak ni Lucifer at ang digmaan sa langit. Si Lucifer, na orihinal na isa sa mga pinakadakilang anghel ng Diyos, ay pinalayas mula sa ikatlong langit dahil sa kanyang pagmamataas at pagnanais na agawin ang banal na trono. Siya ay itinapon sa ikalawang langit, kung saan siya ay naging pinuno ng mga puwersa ng kasamaan. Ang pagbagsak ni Lucifer ay nagmamarka ng simula ng isang kosmikong labanan sa pagitan ng mga puwersa ng mabuti at masama, isang digmaan na nagpapatuloy hanggang ngayon.
Ang kaugnayan ng pag-unawa sa tatlong langit. Ang pag-unawa sa tatlong langit ay mahalaga sa pag-unawa sa espiritual na istruktura ng sansinukob, ang mga espiritual na labanan na nagaganap at ang pinakahuling tadhana ng sangkatauhan. Sa pamamagitan ng pagninilay-nilay sa mga sukat na ito, mapalalim ng mga mananampalataya ang kanilang pananampalataya at maghangad na mamuhay alinsunod sa mga banal na prinsipyo. Batid na sila ay nakikibahagi sa isang patuloy na espiritual na labanan at na ang kanilang huling hantungan ay nakasalalay sa kanilang tipan sa Diyos. Ang kaalamang ito ay nag-aanyaya sa atin na pag-isipan ang kalikasan ng pag-iral, ang layunin ng buhay at ang kahalagahan ng pagpili sa landas ng liwanag, pagkilala sa kapangyarihan at kadakilaan ng Diyos, na namamahala sa sansinukob mula sa ikatlong langit.
Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.